Yung si Uwan at live po mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Yan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Bookchoy TV.
Isa na nga po nga typhoon, no? Humina po yung bagyong Uwan at matapos itong maglandfall dito sa may bahagi ng Aurora.
Yan. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan?
So as of 4 a.m., ang huling lokasyon ng bagyong Uwan ay nasa katubigan na po ng Bacnotan sa La Union.
Eto, araw ng bagyo. Dito nga pala po ako sa Laguna. Signal number 2 na lang tayo, guys.
So kakatawid na po ito ng kalupaan ng ating bansa at ngayon ay patungo na sa bahagi ng West Philippine Sea.
Ang ating typhoon na si Uwan. Ay, umuulan!
Dahil humina nga yung bagyong si Uwan matapos tumama sa kalupaan ng Aurora.
Kumuha ka ng payong. <laughs> Dalahan mo ako dito.
Sa ngayon po, ang kanyang lakas ay nasa 150 kilometers per hour malapit sa gitna.
Yan, ang bagyong Uwan, guys, ay lumayas na.
Ibig sabihin po nung nasa gitna, yung nasa may gilid po kasi nung sentro ng bagyo, yun yung eye wall, yun yung pinakamalakas na lugar po or bahagi ng bagyo.
Lumayas na sa ating, ano tawag to? Sa ating,
Kaya binabanggit natin na nasa 150 kilometers per hour yung kanyang pinakamalakas na hangin.
sa Pilipinas. Lumayas na siya sa wakas, lumayas na siya. Samantala nga tayo ay signal number 2 na lang, guys.
Samantala yung pagbugso, ito naman ay nasa 230 kilometers per hour.
Siya ay papunta na sa kung saan nga lupalop.
Tinatawag din itong gustiness. Ito po yung mga biglang malalakas na
At hindi naman po masyadong nagwagi si Uwan dito sa aming lugar sa Laguna. Kasi kahapon ay signal number 4 kami. Hindi naman siya masyadong nagsalanta dito.
hangin na dala pa rin ng bagyo. At ito'y kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 25 kilometers per hour.
Kasi sabi ko, bahala sa buhay mo. Sabi ko sa kanya, mahirap na nga kami, sasalantahin mo pa.
Makikita nyo po, no? So nababawasan na po yung mga lugar na may mga kaulapan.
Kaya eto guys, eto po ngayon, medyo umuulan-ulan pa, pero okay naman.
Kaya po posible po na mamayang hapon or mamaya tanghali ay mas mababawasan na yung mga pagbugso ng hangin at malalakas na mga ulan na dala nga ng bagyong Uwan, lalo't palabas na po ito ng Philippine Area of
Dito sa amin, hindi siya masyadong nanalanta. Pero mahangin pa dito guys. Sa totoo lang ano, umuulan, bumubugso-bugso ang ulan. Hindi siya masyadong nagmalakas yung ano, hindi siya malakas yung hangin, yung ulan, hindi siya masyadong malakas. Kaya eto guys, andito kami. Andito ako sa bukid nila.
Responsibility.
<laughs> Sa bukid nila.
Tingnan po natin muli yung pagtama ng bagyong Uwan dito sa may bahagi ng Aurora na nakuhanan po base po sa ating Baler radar.
Sa bukid walang papel. <laughs> Kaya guys, maganda ngayon ang panahon.
So makikita nyo ito yung sentro.
Sana tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang guys. Hindi tayo dapat pray. Walang tayo, wag tayong mawalan ng pag-asa. Yung mga lahat na darating na bagyo. Well, yung mga darating na bagyo guys ay lalampas din yan. Hindi yan magtitigil sa atin. Yun nga lang pag may sumalanta.
Malawak yung mata ng bagyo hanggang sa ito ay tumama dito sa may area ng Aurora.
Yun, nakakaawa nga pula sa ibang lugar ano. Yung dyan lalo na po sa Naku, ay talaga namang nanalanta siya dun ay nakakaawa ang ating mga kababayan dyan guys.
At nung tumama po ito sa may ng Aurora ay nabasag po yung sentro ng bagyo. Nakikita po natin na bahagyang humina nga itong bagyo mula sa super typhoon category ay naging typhoon category na ito hanggang sa binaybay niya itong mga lugar po sa Northern Luzon hanggang lumabas na nga patungo sa West Philippine Sea, dito po sa may area ng La Union.
Yan, dito, ikaw na lang muna, baby. Yan, may kasama kasi akong buliglit. Yun, ang aking pamangkin, assistant. Halika dito, baby. Kaya lilibutin natin ang bukid ng namin.
Tumama yung sentro ng bagyo.
Ayan o, medyo may tubig pa siya guys.
Ito po yung una niyang landfall dito sa may area ng Dinalungan sa Aurora
May tubig pa. Sasama ka, baby. Hanggang doon. Huwag tayong ano, baka ma-osteoporosis tayo. Yung aking paa. Paa mo, baby. Tatawid kami sa ano, sa sapa. Sapa. Sige, tawid ka, baby.
around 9:10 kagabi po.
Yeah!
At posible pong lumabas ito ng Philippine Area of Responsibility mamayang madaling araw or bukas ng madaling araw po ng Martes.
<laughs> Pupunta kami sa court. At dapat mabasa ang paa ko kasi hindi ko dapat mabasa ang paa ko guys kasi alam mo, may sugat.
So Martes ito maaaring lumabas ng Philippine Area of Responsibility.
Bawal mabasa. Hindi bali isa.
At posible pa rin, no, makikita niyo po sa track natin, maaring pumasok ulit ito ng Philippine Area of Responsibility madaling araw ng Huwebes.
So, ayun guys. Ayun, hindi naman siya nabasa. Yung isa lang nabasa, pero magaling na.
Pero makikita ninyo, ang maapektuhan nito ay yung bahagi ng Taiwan.
So, ito ang aming bukid, ang kanilang bukid na walang masyadong, hindi na natumba ang mga ano.
Kapag ito'y muling pumasok ng PAR, posible pong magkaroon ulit tayo ng epekto yung bagyong Uwan.
Tignan mo guys, kung siya ay nanalanta, dapat humiga na siya ng ano.
Pero most probably po dito na lang sa may bahagi ng extreme northern Luzon, yung area po ng Batanes, ang maaring maapektuhan pagpasok po muli ng bagyo.
Hindi siya masyadong humiga. Ay, kabayo naglaglagan.
So muli po, no, inaasahan natin na mamayang hapon hanggang gabi ay unti-unting lalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan at Huwebes muling maaring pumasok ito ng PAR.
Ayan, pupunta kami sa court. Titingnan natin kung ano nangyari sa court ng kabayo. Ay! <laughs> Ay, syempre guys. Yan, pakinggan natin ang panahon natin na report, ang ating balita.
Bandang Friday po ay maaring lumabas ulit ito ng Philippine Area of Responsibility at maging isang low pressure area na lamang pagdating ng araw ng Sabado.
Pakinggan natin dyan guys. Panoorin nyo dyan guys. Mapapakinggan nyo dyan yung balita ng update kung nasaan na ba ang bagyo. Alam nyo guys, dito nga pala guys. Ayan. Ano dito kasi in farm ko yan. In farm ko yan. In farm ko, yun lang. Anuhan ng mga manok, mga baboy. Ayan, meron palang tao dito. Yan, hindi guys masyadong na ano siya, oh. Oh, diba? Hindi siya masyadong. Bibi, baka mahulog ka. Yan.
Sa ngayon po, no, nakataas naman ang signal number 4 dito po sa may western portion ng Nueva Vizcaya, southern portion, southwestern portion ng Kalinga, western portion ng Mountain Province, southern portion ng Abra, western portion ng Ifugao, Benguet, central and southern portion ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, hilagang bahagi ng Nueva Ecija, ng Tarlac at ng Zambales, mga northern part na po ito.
Yan, oh. Panoorin niyo naman guys yung ating update na balita dyan. Tapos nadulas ako, ano, nadulas ako guys. Teka lang. Nadulas ako, nadulas ako. Nadulas ako. Hindi ako marunong tumawid. Hindi ako marunong tumawid. Eh, ay! <laughs> Ayun, sabi ko na nga ba eh.
Gayon din, signal number 3 naman sa southwestern portion ng mainland Cagayan, kanlurang bahagi ng Isabela, southern portion ng Apayao, nalalabing bahagi ng Kalinga, Ifugao, ng Abra, ng Mountain Province.
<laughs> Guys, nadulas ako guys. Teka lang. Yung isa hindi pwedeng mabasa. Ayan, nandito kami sa bukid. Yan, pakinggan nyo yung ano dyan. Panoorin nyo yung update natin ng ang ating balita dyan.
Ayan, nandito kami, oh.
Ang buong lalawigan ng Quirino, southern portion ng Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, northern and central portion ng Aurora, western portion ng Bulacan, buong lalawigan ng Pampanga, nalalabing bahagi ng Tarlac, nalalabing bahagi ng Zambales, ang hilagang bahagi ng Bataan, ang nalalabing bahagi ng mainland Cagayan kasama yung Babuyan Islands ay nakataas naman po ang signal number 2.
Diba, wala namang masyadong naging problema. At sana guys, mawala na yung bagyo kasi signal number 2 nga to. Bibi, baka maano ka dyan na. At sana lumayas na siya ng tuluyan dito sa ating Philippines of Responsibility. Ang ating ang bagyong Uwan.
Signal number 2 din sa nalalabing bahagi ng Isabela, ng Apayao, ng Ilocos Norte, ng Aurora, ng nalalabing bahagi ng Bulacan, ng Bataan, ang Quezon kasama yung Polillo Islands, at gayon din po dito sa Metro Manila, signal number 2 na lamang po yung nakataas na babala po na lakas ng hangin.
Ayan guys. So ang mga court na to ay walang, hindi siya covered. Open court. <laughs> Ayan guys. Pero sa totoo lang guys, alam nyo ano, sa mga kaibigan ko, ang dami naming
Gayon din sa Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Marinduque, hilagang bahagi ng Oriental Mindoro, hilaga at gitnang bahagi ng Occidental Mindoro kasama itong Lubang Islands.
paghahanda. Ganito ang gagawin namin. O guys, yung mga GC namin, nag-update na kami sa mga kaibigan namin.
Signal number 2 pa rin po sa Camarines Norte at northwestern portion ng Camarines
Yung mga tubig, yung mga ilaw, mga battery, yung mga flashlight. Dahil nga sa sobrang ang signal number 4 ay masyadong nakakatakot na signal.
Sur. Signal number 1 naman sa Batanes, hilagang bahagi ng Palawan kasama yung Cuyot, Cagayancillo Islands, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate kasama yung Burias at Ticao Islands, Romblon, nalalabing bahagi ng Oriental Mindoro, na Occidental Mindoro, western and central portion ng Northern Samar, northwestern portion ng Samar, at gayon din po dito sa Panay Island, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique kasama yung Caluya Island.
Kaya ang ginawa namin mga sa GC namin, sa mga kaibigan namin na ka-friend namin sa Facebook, nag-ano kami, nag-usap kami na prepare nyo na, i-ano nyo, i-charge nyo na yung mga cellphone nyo, yung mga flashlight, na just in case na mawala ng kuryente. Kasi dito sa amin guys, ang kuryente, kapag nawala ng kuryente, yung tubig nawawala din.
Inaasahan po natin sa mga susunod na update natin within the day ay unti-unti na pong bababa yung mga nakataas na babala natin na tropical cyclone wind signal, lalo't papalayo na nga yung bagyo.
Kaya nag-ipon ako kagabi ng tubig para kung sakasakali na mawala kami ng kuryente, may tubig kami.
Pero asahan pa rin natin, posible po ngayong umaga, may mga pagbugso pa rin ng hangin, posible pa rin yung mga biglang mga malalakas na mga pag-ulan, lalo na sa may kanlurang bahagi po ng Luzon.
Tapos yung flashlight, yung mga battery na ano, talagang pinul charge ko. Maaga ako nag-ano guys, maaga ako nag-live. Kasama ko si Sweet Myla sa pagla-live.
Samantala, ngayong araw, kahit po yung mga lugar na wala pong nakataas na tropical cyclone wind signal, posible pa rin magkaroon ng mga pagbugso ng hangin, dulot pa rin po yan ng bagyong Uwan.
Tapos nagmadali kami mag-live kasi alam nyo ba, kasi nawala na ako ng <laughs> power. Naku, nawala ng signal. Kaya sabi namin, oh Sweet Myla, ano na tayo, mag-out na tayo kasi mawawala ng signal.
Malaking bahagi pa rin po ng Palawan, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Bukas, inaasahan nga natin na lalabas po ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan.
Kaya aayusin na natin mga kailangan natin gawin. Sabi ni Sweet Myla sa akin, iaanuhin ko lang yung mga importante ng mga papeles or mga kung ano-anong gagawin niya sa bahay nila.
Pero posible pa rin kahit po wala na pong nakataas sa tropical cyclone wind signal, malaking bahagi pa rin ng Luzon ay maaaring magkaroon ng mga pagbugso ng hangin kasi meron pa rin pong trough or yung mga kaulapan na dala ng bagyo.
Kasi lilikas nga sila dahil mas malapit sila sa ilog ng Laguna.
Pagdating ng Wednesday, araw ng Miyerkules, ay posibleng may mga pagbugso rin ng hangin sa Batanes at Babuyan Islands.
Eh, hindi ko naman siya nararating na sa bahay nila. Bali sa personal lang kami nagkikita dito sa bayan yun.
Dahil inaasahan nga natin, muling papasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan madaling araw po ng Huwebes.
Pero sa lugar nila, hindi ko pa siya nararating. Kaya si Ma'am Pangga, shout out po Ma'am Pangga, at palagi niyo po ako ina-update sa ano, sa bagyo.
Narito po yung ating inaasahang mga paglakas ng mga dadalhin po nitong ulan kahit po palabas na yung bagyo.
Kung ano po yung magiging ano ang update ng panahon natin.
Mapapansin po natin nabawasan na po yung mga malalakas na mga pag-ulan na mararanasan ngayong araw.
Ma'am Pangga, salamat po Ma'am Pangga sa inyong update sa akin at sa mga sumusuporta sa akin dyan guys.
Nakikita po natin posible yung malalakas na mga pag-ulan ngayong umaga hanggang tanghali. Pero pagdating po ng hapon, posibleng mabawasan na yung mga heavy rainfall, no?
Ay napakabait nyo sa akin. Sir Nel, thank you so much.
Posibleng mga light to moderate rains na lang yung mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon.
Ma'am Amiel, thank you, thank you po. And Pitzel, Ma'am Pitzel Life. Ayan, salamat po.
Magbantay na lamang po itong nasa may kanlurang bahagi ng Luzon, itong Ilocos Region area, at sa may western section ng Central Luzon, sa Zambales.
Thank you, thank you po, Ma'am Pitzel. At Ma'am Mariana, ayan, salamat po sa inyong lahat. Ayan yung sumusuporta sa akin.
Posible po kasi dahil yung trough nito ay maaring magdala pa rin ng mga hanggang malalakas na mga pag-ulan na maaring magdulot ng mga flash floods and landslide.
Ninong Vape and Fish and Vape. Yan. Tatay Robinson, yan. Salamat. Kaliko TV, yan.
Pero ngayong araw, posible po bandang tanghali or hapon, malaking bahagi na po ng Luzon ay makararanas ng mababawasang mga malalakas na mga pag-ulan.
Salamat, salamat. At nag-aanuhan kami sa sa ano namin, sa comment section sa GC namin. Yan. Pearl Severino and Mia. Ayan, salamat, salamat sa inyo.
Bukas po araw ng Martes, posibleng mas maulap na kalangitan naman at mga mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon sa paglabas nga yan ng bagyong Uwan ng Philippine Area of Responsibility bukas.
At nakasama ko sa live nyo dahil kahit na alam nyo ano ko, <laughs> lagi nyo akong ini-invite sa live nyo. Tapos ayun guys, at sana
Samantala po, no, meron pa rin tayong inilabas na storm surge warning, particular na po dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon.
hindi po tayo mawala ng pag-asa pag ganitong may kalamidad.
Posible pa rin yung more than 3 meters sa taas ng alon po sa baybay dagat.
Lagi lang tayong pray. Yan. Alam niyo naman, hindi lang po si Uwan ang darating at sana wag nang dumating siya.
Kaya mag-ingat pa rin po yung mga kababayan natin dito sa may western section ng Northern and Central Luzon, kung saan posible pa rin magkaroon ng mga daluyong or mga malalaking pag-alon sa may baybay dagat, mas mataas kaysa sa normal na mga pag-alon sa may coastal areas po ng Luzon.
At sana wag na siyang dumating kahit kailan. Pero dahil di ba magdi-December, talagang darating ang bagyo talaga. Bago matapos ang taon, laging ang bagyo ay sunod-sunod.
Samantala, may nakataas pa rin tayong gale warning. Particular po ito dito sa may baybay dagat hanggang mga around 50 to 55 kilometers po mula sa coast ng ating bansa.
Kaya ayun, ay ingat tayo. Nakalimutan ko pala si Ma'am Maricel Smith. Hello po, Ma'am Maricel Smith. Ayun. And sa ano, si Inay Marites, I love you Inay Marites.
Inaasahan pa rin natin na magiging maalon yung gitna ng karagatan dahil nga po sa hanging dala ng bagyo, bagyong Uwan, partikular na po ito yung area ng Batanes, kasama yung Cagayan at Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, partikular na nga po sa may Manila Bay, delikado pa rin po maglayag dyan.
Hindi ko nakakalimutan sa iyo, Inay. At yun nga po, at sana po ay patuloy nyo po akong susuportahan sa aking vlog. Kung mga nagugustuhan nyo po sa aking vlog na wala kayong sawang sumusuporta sa akin.
Cavite, Batangas, Quezon, kasama yung Polillo Islands, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, kasama yung Calamian Islands at itong area ng Antique.
At paki-click na rin ng bell para updated po kayo sa mga vlog ko. Kahit papaano po ay makakatulong sa inyong suporta. Tutulong po ako.
So asahan pa rin po natin na maaring maalon yung karagatan.
Kaya mga guys, salamat, salamat po sa inyong suporta sa akin.
Kaya po sa mga maliit na sasakyang pandagat, iwasan po na pong pumalaot dito sa mga lugar na may nakataas po na gale warning sa
Huwag niyo kalilimutan po ang Bokchoy TV. Hindi ko po kayo, wala po akong masabi sa inyo kundi magpasalamat lang. So guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Salamat po ng maraming marami. I love you all guys. Sana po ay patnubayan tayo ng Poong Maykapal. Yan. Bye-bye and thank you for watching. Bye-bye. Yan. Bye-bye na. Magbye-bye na, bibi. Bye-bye.